Hello, welcome or welcome back sa aking channel. I'm Jelly Ann from Jelly Ann Tutorial. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pahingi naman dyan ng isang subscribe. Hit mo na rin ang bell button para updated ka sa mga susunod nating i-upload. Ang topic natin ngayon ay sa TikTok Pay Later. So ito po ay gagamitin natin para po tayo ay makautang ng product na gusto nating mautang. So, panoorin mo ang video na to kung gusto mong mangutang. So, yan, mag-open lang tayo dito ng TikTok tapos mamili tayo ng product na gusto nating utangan. For example, itong cellphone. Pumili lang kayo dito ng kulay na gusto nyo. Tapos, pindutin nyo itong buy now. And then dito, mag-scroll up lang kayo. Tapos, makikita nyo tong TikTok Pay Later. So, pipindutin nyo tong TikTok Pay Later, itong active, yung may arrow. Pagkatapos, ito nga yung makikita nyo, itong credit limit up to 50,000 pesos. So, hindi siya pare-parehas na 50,000, merong mas mataas dyan, merong mas mababa. Tapos dito nga, no down payment, up to 12 installment and get approved in minutes ang nakalagay. Dito, pipindutin natin itong check my credit limit. Tapos, pindutin natin itong continue. Tapos, dito, maglalagay tayo ng payment PIN. So, tandaan nyo na lang yung ilalagay nyo. So, pag naglagay kayo dyan, kailangan nyo i-confirm kung yun talaga yung payment PIN ninyo. And then, pag okay na, ito yung kasunod. Ayan, mag-a-add daw tayo dito ng information. Then, click lang natin tong continue sa baba. Tapos dito, meron hingin ID. At meron siyang example na bawal daw ang blurred. Ayan, meron naman mga X. Ayan. So, pindutin na lang natin dito yung next sa baba. Tapos dito, automatic na lalabas na yung camera. Picturean nyo na yung ID nyo. And then, ito na yung kasunod. Confirm your details. Ayan. So, tingnan nyo kung tama yung details. Tapos, ayan, sa bandang hulihan, merong nakalagay na gender. Ilagay nyo lang kung anong gender nyo. Tapos, dito sa baba, kung single ba kayo, married. Ayan. Then, pagka na-fill upan nyo yun, lalabas yung continue. Pindutin nyo lang yun.
Then, pindutin natin tong confirm. Tapos, ang kasunod nga ay face authentication. So, kailangan dito mag-face authentication para malaman na ikaw ba talaga yung may-ari ng ID na ginamit. Itatap natin itong start verification at ito ang lalabas. Ayan. So, itapat nyo dyan yung pagmumukha ninyo. Tapos, may lalabas dyan na blink your eyes.
What?
Yan. Or kaya naman left and right. Ganyan. So, madali lang. Tapos, pag okay na, itap nyo lang yung continue. Tapos, ito yung kasunod. Ayan, dito maglalagay kayo ng email ninyo, kung anong natapos nyo. So, lagay nyo kung high school, ganun. Ayan, pilapan nyo na lang. Tapos, yung monthly income ninyo, ilagay nyo din kung magkano. Pag okay na, pindutin nyo yung continue sa baba. And then dito nga, ilagay natin dito yung emergency contact, full name. So, halimbawa, kapatid nyo, ilagay nyo sister. Ayan, tas pangalan ng kapatid nyo, number ng kapatid nyo. Pag okay na, pindutin nyo yung continue. Tapos dito, reviewing na siya. So, select another payment method na ang nakalagay. Pagka ayun ang lumabas, i-back nyo na lang. Tapos, ano siya, may magno-notif naman sa inyo kung approve kayo sa inyong TikTok Pay Later. So, ganun lang siya. So, ayusin nyo na lang yung pag-fill up dun sa mga monthly income ninyo para naman ma-approve agad kayo. So, yun. Kung mataas yung monthly income ninyo, may chance na ma-approve kayo kasi maaano nila na may pambayad kayo. So, ganun. At dito pala, pagka umutang ka, kailangan mo magbayad. Hindi mo pwede itong takasan. So, ano nga bang mangyayari kapag ka hindi mo to binayaran sa TikTok? So, tatawag sila sa iyo ng tatawag. For example, nangutang ka nga nitong cellphone. Tapos, ang due date ay 1 week pa bago yung due date. Tatawag na yun sa inyo agad kahit wala pa yung due date.
Oh, no!
Diba? Natawag na sila kahit wala pa yung due date. Tapos kapag ka due date na or lumampas na, mas lalong tatawag yun ang tatawag kasi lampas na sa due date. Yun nga hindi pa due date, tumatawag na eh. Yun pa kaya lampas na, diba? Kaya dapat magbabayad tayo dito. So, ang kagandahan lang dito, for example, hindi mo pa sahod. Tapos, nag-sale yung gusto mong product. At free shipping pa. So, pwede mong gamitin si TikTok Pay Later para mabili mo yung product na gusto mo habang nakasale pa. And then, bayaran mo na lang siya sa pagsahod mo. Ganun. So, dito, Kayo na mismo yung pipili ng product kung anong gusto mong utangin. Kayo nang bahala mamili sa mga TikTok shop. So, ganun. Pwede siyang gamitin nga sa mga, halimbawa, 99, 11/11, ganun. Di ba nagsisale yung TikTok pag ganun? So, dapat lang kapag ka nagbayad dito ay magbabayad, kapag ka umutang dito ay magbabayad ha. Kasi, utang yan eh. Diba? Hindi ko tinuro ito para mangutang kayo at takbuhan nyo kasi masama yun, may bad karma. Kaya dapat pagka umutang kayo dito sa TikTok Pay Later ay magbabayad kayo at meron kayong balak talagang magbayad. So yun, sana nasundan nyo yung mga tinuro ko kung paano mangutang. So ayan, dahil nga mahilig kang mangutang, pinanood mo tong video ko, di ba? So sana naintindihan mo yung mga sinabi ko dito. Halimbawa nga, hindi mo naman sinasagot yung tawag nila. Pagka po tumagal ng tumagal yun, lalaki ng lalaki yung utang mo kasi tutubo ng tutubo yun. And then kapag malaki na, pwedeng puntahan ka nila sa inyong lugar. So, hindi po si TikTok mismo yung pupunta sa inyo kasi meron po siya mga partner dyan na yung mismong kapartner niya yung mag-aasikaso niyan. So, yun. May mga tauhan siya, kumbaga. At so, yun, sa mga balak umutang ay sana'y magbayad kayo para na hindi lumaki yung mga interest ng inyong utang. So, yun lang. Hanggang dito lang ang aking tutorial ngayon kung paano nga ba umutang dito sa TikTok. At kung nagustuhan mo naman ang aking tutorial, pahingi naman dyan ng isang like. And please don't forget to subscribe ng aking YouTube channel. So, yun lamang. Thank you for watching. Bye!